Meron tayong gagawing video dahil yung motor na to guys ay ano siya, sliding. Kaya bubuksan natin, papalitan natin ng clutch lining parang bumalik sa bago guys. Tara guys, bubuksan na natin yung makina para mapalitan natin ng lining. Ayan guys, bubuksan na natin yung ano, yung makina. Tanggalin muna natin yung tambutso parang matanggal natin yung ano ng makina. Luwagan muna natin tong takip ng sa clutch lining para matanggal. Ayan, maluwag na guys. Pupukpuk-pukpukin natin yung konti parang umangat yung takip. Ganyan lang kalakas ang pukpok niya. Parang umangat siya. Hindi gaano siya malakas, parang hihilain natin konti. Parang umalog. Pag hindi pa siya matanggal, pupukpukin natin uli. Hanggat na lumuwag siya. Hanggat na matanggal. Ayan, malapit na. Naalog na siya. Yes, ayan, natanggal na. Grabing dumi oh sa loob. Daming putik. Puro langis yung ano na, tumigas na yung langis oh. Ngayon bubuksan natin tong maliit. Parang makita natin. Uy, grabing putik oh. Nagtumigas yung putik. Yan dahil sa ano, sa hindi siya nati-change oil, diyan na pupunta yung dumi.
Tanggalin na natin yung ano ng clutch lining, housing. Housing ng clutch lining, tanggalin na natin. Ganun lang guys, kasimple yung pagtanggal ng ano ng clutch lining. Tanggalin natin yung lock. Lock lang yan eh. Tapos huhugutin natin. Tapos hugas-hugasan natin. Parang malinis bago natin kabit. Pag nalinis na yung lahat, pwede na natin ikabit yung clutch lining. Ayan. I-ready lang natin yung gagamitin natin sa pagkabit ng clutch lining. Parang madali. Ano nga pala, pag maglagay kayo ng clutch lining, sa mga mahilig mga mekaniko dyan, kailangan lagyan natin ng langis. Parang halimbawa pag magkambyo tayo, hindi siya madulas si kambyo. Hindi matigas si kambyo. Lagyan natin ng langis. Mumurahin lang yung linagay ko na langis dyan. Mantika lang yan eh. Yung pinagamitan ng ano, no? Pinagamitan natin ng prito. Ayan. Yan lang gagamitin niya. Joke lang. Ayan po guys, ang ginamit ko po dyan ay LTFRB. ATF. Yan ang ginagamit dyan, ATF. Parang hindi siya magano, hindi siya malakas ang kapit niya. Ayan. Tapos na guys, ang pagkabit natin ng lining. Tatakpan na natin, tapos ibalik na natin dun sa ano, sa housing. Ayan guys, ganyan lang kadali ang pagkabit. Ay, kakabit na natin.
Kailangan ng pagkabit niya naka sentro lahat. Naka ano yung mga pantay lahat yung mga ano niya, yung mga sirik niya. Parang pumasok doon sa butas. Yan. Yan guys, nakabit na natin. Silip-silipin muna natin, baka may nakauslay na nakaayos yung pagkabit. Kakabit na natin yung lock. Ayan, kabit na. Sunod natin yung spring. Lagay natin yung spring. Tapos tornilyuhan natin. Parang hindi lumabas yung spring niya. Sa mga nanonood dyan, kailangan tingnan niyo mabuti kung paano magkabit ng lining. Parang mapusisi yung pagkabit ng lining. Ayan guys, tapos na. Kakabitan naman natin yung ibang tornilyo. Higpitan natin mabuti, baka kumalas.
Kailangan pala may allowance. Oo, may allowance sa likod. Para oras na pagpisil mo ng clutch, matutuloy.
Ayan guys, nakabit na natin.
Mapapanood niya ng free wheel.
Higpitan natin mabuti. Baka pag tumakbo, nauna pa sa atin yung makina. Hindi nahigpitan.
Oo.
Ikakabit na natin yung ano, gasket.
Baka naman sabi ni
Kailangan ayusin natin pagkabit ng gasket sa butas parang sakto yung ano niya. Parang pagkabit niya hindi siya magbilog-bilog, hindi siya tumagas. So ayan guys, nakabit na natin yung gasket, kakabit na natin yung takip ng makina.
Yung pinaglalagyan ng spark plug.
Pupukpukin natin. Parang pumasok ng mabuti yung ano niya. Dumikit masyado yung takip. Ayan. Ihigpitan na natin ngayon.
Ano kailangan sa dito niya? Nakita yan?
Lagyan natin ng
Babo?
saka guys, pag maghigpit kayo guys, kailangan guys tugma yung pagka ano ng ano tornilyo. Parang pantay yung kapit.
Yan guys, tapos na guys. Nalagyan na natin ng langis. Papaandarin lang natin.
Mahina preno niya. Mahina preno.
Okay. Successful. Guys, nakabit na, napaandar na natin yung motor, okay na. Ayan o, tumatalon na siya guys.